Yan, di ba yan na yung sinasabi nila noon pa, uh, na hindi nila magawa hanggang ngayon? Dahil hindi nila alam kung paano gawin. At dahil, sa totoo lang, nung sinabi yung twenty pesos per kilo na bigas, ay nagsinungaling yung nagsabi. Alam niyang hindi kayanin. Pero pinaasa niya ang mga tao na ibibigay yon.
One last question.
Meron akong, meron akong, <laughs> meron akong pagdududa ha, na magbebenta sila ng twenty pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao, pang hayop. Kanang ginatawag nila og ano sa bana siya sa murag lamaw?
Damog. Maitim.
Oo, ganyan. <laughs> Ganun ba yung bigas ng N F A, sir? Ah, ganyan yung, ganyan yung, pag sinabi natin twenty pesos per kilo na bigas, yung pwede kainin ng tao.
Damog.
Oh, yan yun, diba? Yan yung twenty pesos per kilo na binebenta, yung pinapakain sa baboy. Hindi mga baboy ang mga, hindi mga hayop ang mga Pilipino. Kapag nagbenta kayo ng twenty pesos per kilo, bibili kami lahat kasi pwede siya kainin ng tao.